Hey, nandito kami sa... <laughs> Hindi ko alam kung saan to, pero ang ganda guys. Dito kami sa Asiatic pala. Pasukin natin. Wow! Asiatic. Ganda dito sa Asiatic. Ayan.
Maglalakad lang ako pag
Oh, dito kami sa Asiatic, guys. Kami ay maglibot-libot dito. Grabe oh, ang lak ang haba ng Ferris wheel na to.
Picture daw tanan.
Grabe! Ikot-ikot.
Rhea!
Mana.
Picturean ko po kayo ulit, group. Tayo lahat, tayo lahat.
Eh, dito naman kami sa mga souvenirs. Tapos may tatawirin tayo. Ilog ba yun? Ang ganda dito. Ito na yung mga souvenirs pa din. Wow.
Dito tayo sa...
Ano yan?
Ko.
Ang dami pala dito, Mamshi. Mura lang.
Mga local
Mura lang pala. Ayan, oh, meron pang paganito, oh.
Lima.
Ay, lima na yun sa kanya. Ano to? Ballpen?
Pero, um, rubberized.
Alin na, alin na. Hala, ang ganda, oh. Ang ganda ng mga ganito, oh.
Thank you po.
Thank you. Gret, tsada kay Brit, ha? Walay kay mo. Palit, abi? Ah.
Mura lang.
Mura lang. May mga Tagalog din dito, mga Pinoy.
Andun po yung river.
Ah, dito tayo tatawid.
Okay po.
Ah, tatawid tayo sa river.
Yung mga pasalubong, pwede na po kayong bumili dito. Dito po sa area na to. Tapos magkita na lang po tayo doon sa ilog.
Sige.
Hindi ako, bibilin ko yung ano na lang, yung yung ano eh, meron
Inhaler.
Inhaler.
naman sa mga store-store yata sa Hongdae.
Yes, yes. Kamu magpalit to?
Ito yung mga inhaler? Red, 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 red. Video. Patinda si Mama.
Timberland. Gusto ko yung mga ano sana.
Bili tayo ng...
Bili tayo ng mga inhaler.
Ito yung paborito na. When I was inside the Pinoy Big Brother house, ito yung bigay ni Samantha Bernardo sa amin na talaga namang pinag-aagawan namin mga housemates. And then nung lumabas ako sa bahay ni Kuya, binigyan niya ako ng adorasyon nito ng mga ganito. Tapos binigyan ko rin Samantha Bernardo. So yun.
Bili ako, bilan ko si mama.
ninety-nine.
Isang piraso.
Hindi, doon kasi one twenty, anim na piraso.
Ito yun, ma'am.
Ayan o, ayan yung malaki oh.
ninety-nine. Ay, ninety-eight to.
Ay, got it.
Ito, oh.
Paano ba to?
Yes,
Meron po yan sa loob.
Kasi yung ganito din.
Meron yung mga ganyan sa loob.
Ah, akala ko ganito kalaki.
Kala ko isang laki.
ข้างในนี้ก็มีกี่ตัวนะคะ มีแค่
May may.
Oo.
Oo. Hindi naman ito bawal.
Sample daw yan.
Bilan, kuhan ako kay mother.
Ah, ก็จริงเห รอ Wala yan.
Oo.
Ay, sabi,
four hundred forty daw, Ahmad.
Sana.
four hundred forty.
Pero carry lang, four
Gusto ko to, four hundred forty.
Ani nan,
Pero bakit ang laki man? Pero unlimited naman, matagal mawala.
ใช่นานแค่ ไหน
Magkano?
Ah, di ba? Five months daw po na sising ten, go.
magkano ba? Tatanong ko pa. Ayan, oh.
Carry na five months.
You know, ma-addict ako dito. Di ba ito maka-addict? Ito ba? ba?
Now, how much is ano the six ninety-eight?
Oo.
Order na. Ako nakabili na ako. Meron ako, uh, ay, ano ako, one fifty dining ako adyan na. one hundred fifty baht. one hundred fifty baht plus two, one hundred na, eh, one hundred na lang to natin mong ninety kapin.
Yan na.
So, magbayad ko later. Ito yung ano guys, mga bilihan ng mga
Parang dalawang
mga inhalers na sikat na sikat sa Thai. Ito, kumuha din ako nito. Kasi may vertigo ako ngayon.
one hundred ninety-eight.
Vertigo. Saan eh? Kang oh, mga vitamins kang oh. Cooling powder.
Wala mo kay nakatulog ka grabe. Nakawa to kay pagkatanawagan pagpatay na ako bango dito.
Mga, mga keratin dito oh. Gummies.
Tapos ang tawa. four, four, four fifty-nine.
three.
fifty-nine.
Mo gani, oo. No.
Daming binili ni Brenda. Tingnan natin kung ano yung mga nabili niya.
Tayo kumain.
Sabay-sabay na tayo.
May malaki.
Sabay na.
<laughs> Do you have big one? Big?
Ganyan lang po talaga yan kalaki. Vicks Vapor Rub.
Ate, ay, yung, yung pang, pang ano ba, pang,
Ganyan lang po yun. Pamahid.
Ointment?
oh, pamahid na bitaw mga,
Kani oh?
mm, maganda.
Ito, ah, ito ate.
Ito, ate sir, ito, ate, ito.
Yan.
Para siyang ointment sa mga kati-kati, pwede din.
Ani ko alay. Sangrang alay.
Ani yake yung Pwede yung panghilod.
Ano, pang ano yan, pangkagat ng lamok.
Ah, kati, mga ano nga.
You need for pain?
Yes, for massage.
Yung masarap, yung masarap sa, ano,
Sabay, sabay.
Eh, pag Tagalog Brit.
si ate na ako gigawanan.
O, kana.
This one.
This one hot one, this one warm.
Warm and hot.
Pang plus ate. Pang, pang, pa,
Oh, o kaninang hot.
Kami sa Snake Brand, Mike.
Snake brand no.
Pero ayan, okay daw po. Warm, merong hot, merong warm.
And this one for yeah, for sleep balm.
for sleep.
Yeah. And this one for foot massage. If you buy four, get two free. You can mix color also.
For one is one thirty.
No, no, no.
Ah.
One thirty for this.
Oh, mas magpalit na lang kag kuan.
Ah, this one, one hundred.
Same same purpose. This one balm, this one liquid. For muscle pain, this one also, this one.
One is one hundred.
Then you can mix also Brit. Oh, look oh.
Yeah, you can mix also.
Buy four, free two. Oh, for this one, you can
Buy four, free two. Ah, chada for four hundred na ate Ria.
You can you can mix.
one fifty raman.
So six piece is six hundred.
one fifty.
Ay, mm-mm. Abe, tingnan natin yung mga nabili dito nila, Brenda. Ang dami!
This one.
Si Madam kasi talaga yung ah, nasa stage na siya ng buhay ni Ana. Mahilig na na siya sa mga inhaler, mga ointment. Yun po siya. Wow, dito kami sasakay. Makakasakay kaya kami dito. Cruise ship.
Bihira lang kayo
Ang ganda.
Diyan sila magdi-dinner.
Lamang nice kay ka di tanawon.
Meron daw free boat at saka merong ten baht boat.
Picture siya. Nice kayo diya, mang. Picture, mang. Nice kayo mintras na mulabay ang kuan oh. Kitang-kita dito. Wow. Grabe. Wow. Wow, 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 wow. Okay, sasakay na kami. Tara na. Grabe, ang daming tao dito, guys, ay. Sakay tayo ng cruise ship. Tatawid tayo ng river.
Jugpas? Bakang?
Bilisan po natin para sa taas tayo.
Faster daw. Dip, tap, tip, lap. Quick daw. Quick, quick, quick. Ay, Bakang. Nagkagulo si Bakang.
Occupy nyo na po yung gitna.
Ay, dito. Dito. Kang! Ala ka, wow. Grabe, ang ganda. I swear. Ah, may paganito sa kanila, no? Tapos napapalibutan ng maraming maraming building. Andun sila, Britney, oh. Wow. Chatrium. Wow. Tawid tayo sa...
Where's the Keisha?
Oh, tatawid ata tayo sa ilalim ng tulay. Tingnan natin.
Ayan po, oh, mga dinner cruise po yan.
Ah, Sawadi Chao Phraya. Lo, grabe, ang ganda.
Yung ticket niyo, souvenir, eleven people.
Ay, dito hanggang dito lang tayo pala. Hindi na tayo tatawid.
Long.
Grabe, ang saya.
สาทร สาทร สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ สาทร สาทร For passengers alighting here, please stand by at the exit.
Makikita niyo po, ayan po yung Grand Palace. Yan po yung main Grand Palace.
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าว
Ayan na, tumawid na siya. Tumawid na. Oh my gosh. <gasps> Ay!
Lang bread ha.
Wow. Oh, ayan na. Oh my gosh.
Anay tulay ah.
Icon Siam Mall. Actually, mga bata.
Grabe yung mga building dito.
Pier, Icon Siam, Star I. Alight Pier four, Icon Siam Shopping.
Talaga.
Normal na kayo, eight point five.
Bale nang sumakit ang mga paa. Ang importante, marami tayong napuntahan. Oh, diba? <gasps>
Ay, picture ulit daw dito.
Buwan lang daan ba?
Puro sa memory ani oy.
Urot na gyud ang memory. Wow, may pa-fountain. Ay, unsa tawag ani oy? Wow.
Gusto niyo bang magpika-pika ulit? Gusto niyo po bang mag-Chinatown for dinner? O mag-dinner tayo somewhere na karinderya thailand?
Oh, kaya nga na na lang.
Okay, let's go.
Asa naman ni nga area oy? Mga wa man sad dani kita ra maglakaw-lakaw. Ay, my favorite diri nga area. Oh.
Kunas ko yung B.
More on blue.
Yeah. Or else kung aling picturaan tanan yung mga kundi.
Hala ka, ang ganda dito, ang daming mga kuan.
Ay. No.
Gani mga beads ba? Kani mga piyaw ba na?
No. Oo, asa? Oo, swerte ba yan na day?
Kung gani, tara na kay mawala ta. Wa tay connection.
Sa ba tanaw sa pilang piyaw.
five hundred kapin.
Yawa.
Ah, magpa-picture gisugo. Mura diya.
Sa barangay sa mga tao dito, no?
Pa diri. Asa day sila? Hala, wow. <laughs> Yung ang daming pwedeng pagpicturan as in.